Ito na guys, may nagtatanong sa atin, bakit bumaba ang aking views? So, ito na nga. Bakit nga ba bumaba ang views mo? Baka nakapasok ka sa maling engagement. Baka maling engagement ang pinasukan mo. Ganon. So, ganito guys. Kapag hindi ka nag-upload sa loob lang ng isang araw, bababa talaga ang views mo. Alam mo bakit? Kasi, pumasok ka as content creator, kailangan talagang gumawa ka ng content na may mai-upload ka ngayong araw. Hindi pwede na wala kang i-upload ngayong araw. Kasi sa database ni Meta, madidetect ka kung active ka araw-araw. O, ganun sa performance. Kailangan bumaba ang views natin. Kung gusto mo nga maging content creator, tiyaga ka, gumawa ng content para may pang-upload ka araw-araw. Hindi pwede na wala kang maisip, hindi ka nagagawa ng content, wala ka nang i-upload. At bukas na, hindi pwede ganito sa mundo ni Meta. Sa mundo na bilang content creator, hindi pwede na bukas na ako mag-upload. So, araw-araw kailangan mag-upload ka. Pangalawa, kung bakit bumaba ang views mo, o baka naman kaya pumasok ka sa peaking engagement. Ano nga bang peaking engagement?
10 points para sa'yo. Ang galing mo. Sana all.
At ito'y nakakaapekto din sa pagbaba ng ating views, sa ating performance. Bakit bumaba ang sa pakipag-engage natin? Kasi pumasok ka sa peaking engagement. Ano nga bang engagement? Ito yung sikat ngayon na kadalasan na pag sinabi, pumasok, pasok ka sa bahay ko, welcome ka sa ganito, follow to follow. Alam mo ba, yung content creator na nagpo-post niyan, sila lang tumataas ang engagement. Pero ikaw na nagko-comment, yung bawat comment mo, dagdag sa engagement nila, yan ang nagpapatak pataas sa kanilang engagement. Pero ikaw, walang bumabalik sa'yo. So, peaking engagement yung pinapasok mo. Kasi, kapag once pumasok ka sa peaking engagement, madidetect ka ni Meta. Madidetect ka sa database nila. Oo. Kasi alam ni Meta yan ngayon, na yan ang uso ngayon na nagpapaangat at kumikita ng malaki. Ang problema, content creator ka eh. So, gumawa ka ng sarili mong content, original. Oo.
At iwasan mo makipag-count me in. Kasi kadalasan ngayon, ito yun guys eh. Isa din yun guys na may dumaan na video sa iyong wall. So, pinanood mo lang siya saglit. Pero, nag-react ka agad. Nag-comment ka agad. Hindi mo siya tinapos. So, peking engagement yan. Oo. At ito pa, yung video na pinanood mo guys, iba yung kinoment mo doon. So, iba yung video niya, pero yung comment mo, hindi related sa kanyang video. So, peking engagement yun. Bawal yun. Kaya, isa yun sa mga nakapababa ng views natin. Para tumaas ng tumaas ang views nyo sa iyong dashboard, ihinto nyo muna yun kapag nagkaroon kayo ng problema ng ganyan. Kasi nadidetect ni Meta yun. Ganon yun. Kaya isa yan sa mga nakapababa sa ating views or engagement. Ang peking engagement. Nagko-comment, nag-react na tayo, hindi pa natin pinanood yung video. Ganon. Diba? Nagko-comment tayo. Iba ang laman ng video. Iba naman yung comment natin. So, bawal yun siya guys. So, lahat ng ginagawa natin, madidetect ni Meta yun. Kaya bumababa ang views. Kapag ganyan na yung dashboard, baguhin mo siya. Kasi kailangan, pag nasa 15 views ang ngayong araw, kailangan tumaas pa siya ng konti pagkabukas. Sunod araw, taas konti. Sunod araw, hindi pwede na bumaba ng bumaba. Ganun. That's all our video for today. Thank you. Paki-follow, like, and share naman.